Nagkasundo ang Metro Manila Mayors na ipatupad ang dagdag na penalty sa mga kontraktor na mag-iiwan sa mga hukay na nakatiwangwang sa mga kalsada sa Metro Manila. Ibinalita ni San Juan City Mayor Francis Zamora, siya ring head ng Metro Manila Council, ang pag-aproba ng mga alkalde unanimously sa M M D A Regulation Number twenty-three dash zero zero one. Sa ilalim ng ilalabas pa lamang na order, planong patawan ng karagdagang administrative fine ang mga road diggings at excavation na magiging abala sa mga motorista. Mula sa dating isang libong piso, gagawin na umanong twenty mil ang multa sa light violation, thirty thousand sa less grave at fifty thousand sa grave violation ang nasabing panuntunan. Tiniyak ni Zamora na maging mga kontraktor ng gobyerno ay walang ligtas sa nasabing order na ilalabas ng Metro Manila Development Authority oras na maisumite sa U P Center at mailathala sa mga dyaryo may general circulation.
Dahil yung mga contractor, halimbawa, whether government contractor or private contractors, kung iniiwan nila yung mga kalye natin na butas, no, dahil naghuhukay tapos hindi nila tinatakpan, uh, napipilitan tuloy iwasan niya ng ating mga motorista na siyang nagdudulot po ng traffic dito sa Metro Manila.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.